Million. Lul. 10 million mo yung mukha mo. 10 million.
What? Bro, what are you talking about, man?
Hangka oy. Bayutak ka, sige ka panglimos.
Screen, nakikita. Oh.
Hindi ka tagaan.
Nasaan yung mukha mo sa screen? Wala, di ba? Hindi ko nakikita. Paano kung matatadyakan yung mukha mo, hindi ko makita sa screen? Loko ka ba? Oh. Takot pala kayo.
Pakialam.
Takot pala kayo. Takot pala kayo.
Buang bayota. Panginis lang siguro ng iya pang palagot.
Eh. Mo lang yung mukha mo sa screen mo may mukha mo sa screen mo may mukha mo sa screen mo may Mukha mo sa screen mo may
Siya ka rin. Ora mo.
Palagot
mukha mo sa screen mo may
Oh, putang ina mo, abno. Takot pala kayo.
Ng langaw. Tanong lang.
Oh, she. Nakalapit na po.
Ng langaw.
Kaya lapit mo mukha mo.
Tanong lang.
Suntukin ko.
Ng langaw. Tanong lang.
Lapit mo sa screen.
Ng langaw. Tanong lang. Nakakain
Na sa gawas lagi na. Lakaw-lakaw ba?
ka ng Nakakain ka ng To.
Takot pala kayo. Nagkalako-lako mo siya. Ato man siya.
Nakakain ka ng to.
O cybercrime.
Nakakain ka ng
Report siya. Nya di ito papik nagpicture picture lang di ay niya i-post niya.
Nakakain ka ng
Oh, galing na ako sa NBI. Yung mga post niyo, i-report ko na. Wa may nahimo. Alam na magtubayan siya sa NBI kaya kabalo naman ang NBI sa iya. Ubos na FB10 mo, malag ka na. Niya pagkita niya yung Gcash, piso lang ang kuan unod. Niya padungdungon siya. Guys, sarap kumain ng lechon manok.
Oh.
O liempo. Sana may magbigay para makabili ako.
Gawin ko.
Ah, manglimos yung pagkaon. Oo. Guys, sana matulungan niyo ako. Wala na akong bigas. Wala na akong pambayad ng bahay. Wala na akong pambayad ng kuryente. Wala na akong gasol. Ana, wala na akong bigas. Ha? Kuan jud sa mga obligado gyud sa mga viewers sa muhatag.
Ipantay mo kilay mo, galit ka ba? <laughs> Poor signal ang spam shukoy. RB. <laughs> Mukhang tarob. Ah, mukhang kung ibali din siya, mukhang burat. Naong bilat. Ngay kabuloy ha, pero Dagan kaayo.
Eh, ikaw. Eh, ikaw.
Style lagi ni niya, kuan lagi na niya. Ano na niya eh? Record na ako, ako pa niya post.
Eh, ikaw rin. Totoo naman sinasabi ko ah. Nasasaktan. Higa, higa.
So,
Higa, higa. Bakit?
Nag-live ba ka? Masuko man kasi mga viewers.
<laughs>
Bakit? Bakit? Bakit?
Bakit? Bakit?
Bakit?
Naglag.
Bakit?
<laughs> Naglag. FB10 lang ni ba? Ah, FB10, dili mo Nag FB10.
Bakit? Bakit?
Kailangan ko man. Dili man maka-TikTok ang FBN. FB10.
Bakit?
Dili eh, dili ka ako ano, dili ka live ako.
All surf ni siya. Dapat. Siguro wala na. Lag gid siya.
Another one.
Hi guys! May binibenta nga pala akong yelo.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
So, kailangan nyo itong i-check out sa aking yellow basket. So, ito nga pala yung nagkakalaga ng 1,000 pesos.
What? What the fuck?
Alright? So, ganito na siya kalaki. Okay? 1,000 pesos. Check out nyo na to sa yellow basket. Huwag kayong magreklamo bakit 1,000 to ha.
Sino ba naman ang hindi nangangailangan ng pera? Pero dapat naman, gamitin natin ang pera. Pero huwag nating hayaan ang pera ang gumamit sa atin.
Kasi nangangailangan ako. Today is August 17, 2025, around 9:10 ng umaga. So, hello, so guys. So, baka mag-complain pa kayo o magreklamo pa kayo kung bakit 1,000 ang binebenta kong yelo. Kasi sobrang laki at sobrang lamig. Pwedeng pwede nyo na itong ilagay sa aircon ninyo o kaya sa cooler ninyo. Tamang-tama, 1,000 makakabili na ako ng Goldilocks, pizza, burger, ano pa ba, bukod dito, makakabili na rin ako ng fries.
Wait a minute! Who are you?
Pati ng cheeseburger o kaya ng ano pa ba mabibili ko dito? Pag nakabili kayo, nakapag-check out kayo, makakabili rin ako ng ano, makakabili na rin siguro ako ng inihaw ng manok.
Ang galing! Ang galing!
Guys, so ano pang hinihintay nyo? Ang laki nito, guys. Ang sarap nito. Tapos kapag ka gusto mo bumili nito, check out mo sa Yellow Basket, 1,000 pesos yung ating yellow. So makakabili na rin siguro ako ng ano, ng McFloat. Tapos ilalagay ko tong yellow. Ay, sulit yung init ng katawan mo. Makaka-resolve talaga sa init ng katawan mo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Check out nyo na to, guys.
Binato sa bag! Gago!
Ang bango-bango po. Check out na. Bye!